Hello mga ma'am! Welcome back again to our channel, Mom Jane and Peter Vlog. So, ngayong, ngayong umaga na to ay may ituturo po ako sa inyo mga ma'am, yung mabisang paraan para hindi matuloy yung ating ubo at yung ating sipon. Matuloy man ito pero saglit lang, isang araw lang. Yan, three times ko na po itong nasubukan na talaga namang napakabisa. Nakaramdam na ako last week ng pangangati ng aking lalamunan at panunuyo ng aking lalamunan. Nakaramdam na ako at nakaramdam din ako ng parang sisipunin ako. Pero nung parang sisipunin ako, ginawa ko, nag-init po ako ng mainit na tubig at mama, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa. At nakaramdam din ako last week ng panunuyo ng aking lalamunan at talaga namang kumakati na siya. Nagmadali ako mga ma'am ng pag-init ng mainit na tubig. So ginawa ko ito pag nakakaramdam ako ng <coughs> yan, gagawin ko na siya kagad, mag-init na ako agad ng tubig at mamaya susubukan natin gawin yan. So tignan niyo po ito mga ma'am, subukan niyo po ito, gusto ko i-share sa inyo. Kasi three times ko na po itong nagawa. Three times ko nang naramdaman na malapit na akong uubuhin, malapit na akong sisipunin. Yan, ito lang po yung ginawa ko at talaga namang hindi po talaga natuloy yan. Gusto ko talaga i-share ito sa inyo, itong mabisang ginawa ko. Dahil gusto ko makatulong sa inyo para hindi na kayo magastusan pa, hindi kayo mahirapan. Kasi ako pagka nagkasipon ako, nahihirapan ako eh. Yung isang ilong ko barado. Tapos pag sa gabi hindi ka makatulog. So ito, nagtiyaga talaga ako. Pinagtiyagaan ko talaga na gawin ito. Yan, so tara na mga ma'am, ito nang gawin natin. Yan, kung may ganito kayo mga ma'am, yan, kung may mga ganito kayo sa bahay nyo, yan, or kaya pag sa ano may takuri kayo, yan, so lagyan lang natin siya ng tubig. Lagyan lang natin siya ng tubig, huwag natin siya pupuluin. So, yan, initin po natin siya.
Basically F N F Remix Glitch.
Hintayin natin siya mga ma'am na kumulo. Yan, gawin nyo to talaga guys. Gawin nyo to mga ma'am. Gawin nyo to. Mabisa po talaga ito para hindi na kayo mahirapan pa. Yan, kasi matagal po ngayon umalis yung ating pong ubo. Umaabot yung ating ubo ngayon ng one month. Ayaw niya umalis. And then, um, yung ating din pong sipon na talaga namang matagal kasi nga malamig yung panahon ngayon. So, yun ang gawin natin. Yan, tuturo ko sa inyo. Kasi naranasan ko, ranas ko sa sarili ko eh. Gusto ko i-share sa inyo yung mabisang paraan para hindi na tayo uminom pa ng gamot. Diba, hindi na tayo magrabihan. So, ganito lang po yung gawin natin.
Hintayin po natin munang kumulo. Yan. Yan, so mga ma'am, hintayin muna natin kumulo yung ating iniinit na tubig. Yan, so tingnan po natin. Yun, kumulo na po. Yun, kapag kumulo na po, tanggalin na po natin. At, yan na. Lagyan po muna natin tong isang baso na to. Kasi ito yung pang ano natin mamaya. Pang ano yan. So, lagyan po natin siya ng ano, yung kayang-kaya po natin, yung init. Tignan po natin kung kaya po natin. Pag mainit pa po, magsali, i-ano lang natin. Mainit pa rin talaga. Mainit pa din. Ayun, so kayang-kaya na. Kayang-kaya na natin, mga ma'am. Yun, so ganito lang po yung gawin nyo. Yung kayang-kaya nyo lang po. Yan. So, ganito pong gawin nyo mga ma'am, oh. Yan. Yan. Kasi pag sa ilong, pag sa ilong, gaganyan lang po kayo. Yan. Teka, ayusin natin yung ating camera. Yan. So, gaganito lang po kayo. Yan, tama-tama lang. Ito muna tayo sa kabila.
Here's the tutorial.
Yan. Ganyan lang po kayo.
You're going.
Oh.
You are. You are. You're, you're going to play the hardest mom, but actually you're doing the tutorial.
O, di ba mga ma'am, ilalabas niya. Ilalabas niya. Tapos yung kabila na naman. Yan.
Maski yung mga ano dito, plema-plema mga ma'am, ilabas nyo. Yan, ilabas nyo lang. Yan. Ulitin nyo pa. Yan, so, ganyan lang. Yan. Ilabas nyo. Yan, ilabas nyo po. Yan. Yun. So, ganito po yung gawin natin mga ma'am kapag nakakaramdam na tayo. Ilabas nyo lang. Ilabas nyo yan yung mga ano-ano na yan. So, maganda po yung pakiramdam natin. Yan, di ba? Kapag kagising natin sa umaga, uh, kahit na wala tayong sipon, mailalabas natin kapag ginawa natin yan, di ba? At isa pa, kapag kumati-kati naman yan, sa ilong yan lang yan. Kasi para hindi na kagad yung virus at hindi na siya kumalat pa. Yan, di ba? Hindi na matutuloy yung ating sipon. Lagyan nyo ng asin. Yan. Kapag, kapag kumati-kati na, kapag kumati na yung pakiramdam nyo, yung dito, kapag kumati-kati na yung lalamunan nyo, at um, nanunuyo na siya, so inom lang po kayo. Yan. Medyo mainit-init. Hanggang yan. Oo. So, kasi yung mga bata hindi pa kaya ng ganito eh, yung matatanda lang. Basta ilalabas nyo lang, ma'am. Ilabas nyo lahat. Kahit yung mga puti-puti, mga plema na yan, ilabas nyo lang po lahat yan. Kahit na yung medyo maluha-luha na kayo, labas nyo lang lahat yan at sa buong buong maghapon na yan, maganda yung pakiramdam nyo. At kapag nakaramdam na naman kayo ng ganon, kapag grabe na talaga sa tanghali, gawin nyo rin po yan. At sa gabi, bago kayo matulog, gawin nyo po yan.
Maganda yung mainit-init talaga, yung talaga yung kaya lang. Yung kaya lang ng lalamunan natin. Ayan ha, talagang dinemo ko talaga sa inyo. Yan, di ba? Talagang dinemo ko talaga na ilabas ko rin talaga, di ba? Kahit maluha-luha na kayo, basta ilabas nyo lang yan. Para hindi na siya matuloy, para hindi na kumati agad, hindi na siya lumala pa, yan, hindi na mapunta pa sa ubo at saka sa sipon. So, ganun lang po yung gawin nyo mga ma'am. Talagang sobrang bisa po ito. Talagang ranas ko eh. Ranas ko po talaga. Yan. So, kasi madali po rin po akong kapitan ng sipon at saka ubo. So, ganito lang po yung ginawa ko. Three times na po itong nangyari sa akin mga ma'am. Ito lang po yung ginawa ko. Kaya hindi na natuloy-tuloy. So, yun ang mga ma'am. Pinakita ko po sa inyo para makatulong din po ako sa inyo para hindi na kayo magastusan pa. Yan. So, ito lang po ang gawin nyo. Tiyagaan nyo. Magtiyaga lang po kayong gawin ito. Para sa inyo pong kalusugan ito. Yan. So, thank you mga ma'am. Thank you guys. Thank you for watching. God bless.